Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay din ng katiting na komento sa mga nangyayari sa ating bansa. Lalong-lalo na itong mainit-init na pinag-usapan sa iba't ibang platform ng social media. Itong budget hearing sa, sa Senate tungkol sa ten million pesos ay hinihingi ng ating V P Presidente Inday Sara Duterte Carpio na gagamitin sa isang librong ipamamahagi sa mga kabataan sa, sa buong bansa. Ah, sa pakikinig ko sa mga balitang ito ay mayroong mga tanong ang ating senador na si Risa Hontiveros na para sa akin malayo yung kanyang sagot doon sa tanong. Parang kakaroon ng personalan na mga pangyayari, mga binabalik tanaw ng mga pangyayari. Ngunit sa kaalaman din ng lahat na sa mga isyong nangyayari ngayon, ngayong mga taon, ay talagang litaw na litaw ang pangalan ni Senator Risa Hontiveros. Alam po natin yan. Maraming mga big issue ngayon na kasama sa pag, pag, pagbubusisi o mga hearing sa Senado, kasama ito si, si Risa Hontiveros. Ngunit may mga issue din na parang binabato rin ang netizen para sa kanya. Uh, maraming nagugustuhan, nagugustuhan sa mga ginagawa ni, ni Risa Hontiveros. Marami ring meron din nagbabato sa kanya. At ang kalimitan na babasa po natin ay, ay itong tinatawag siyang PhilHealth Queen. Itong big issue nangyari sa PhilHealth. Ah, hindi pa po yung lipatan ngayon, ha, yung ninety billion na ililipat. Hindi pa po yun. Kundi yung ah, ah, fifteen billion na nawala sa ahensya ng PhilHealth noong two thousand nineteen. Ngayon, uh, ako bilang isang PhilHealth member, nag-, nagkakaroon ako ng curiosity kung totoo ba talagang sanghot o sangkot itong si Senator Risa Hontiveros sa iskandalo o sa nakawan na nangyari sa PhilHealth noong two thousand nineteen. Kaya Mga kamalayang puso, mag-fact check po tayo. Punta po tayo ng Google or may mga website na pwede nating uh, puntahan para alamin ang katotohanan kung may katotohanan ba yung binibintang dito kay Senator Risa Hontiveros. Yun po yung bibigyan ko ng komento. O, kala niya na sasawsaw ako doon sa usapan ng hinihingi ng ating Vice Presidente. Hindi po yun. Doon, magkokomento po ako doon sa ibinabatong issue dito kay Senador Risa Hontiveros kung siya ay sangkot. Uh, ito po yung tanong na ano ko, babasahin ko po sa inyo. At yung tanong ko at yung sagot. Uh, kasama ba si Risa Hontiveros sa fifteen bilyong scandal sa PhilHealth? Sinagot naman po tayo. Hindi kasama si Ri- Senador Risa Hontiveros sa fifteen bilyong iskandalo sa PhilHealth. Ang iskandalo ay naganap noong two thousand nineteen. O, tama naman sinabi natin, two thousand nineteen na nagkaroon ng iskandalo sa PhilHealth. Matagal lang natapos, o, nag, nag-resign si Hontiveros bilang miyembro ng PhilHealth Board noong two thousand fifteen. two thousand pala, nag-resign na si Senador. Nagsilbi siya siyang miyembro ng board mula November two thousand fourteen hanggang October two thousand fifteen. Parang wala pang isang taon. Diba? Ah, ito. Maraming, maraming ulat at fact-check ang nagpapabulaan sa mga paratang nasangkot si Risa Hontiveros sa iskandalo. Oh, marami palang fact-check. Bakit marami pa rin <laughs> bumabato uh, na siya ay PhilHealth Queen? Ang mga paratang ay kadalasang nagmumula sa mga hindi mapagkakatiwalaang pinagkukunan at ginagamit ang mga lumang balita o, ma- o mga hindi kaugnay na impormasyon upang ikabit si Hontiveros sa iskandalo. Mahalagang suriin ang mga pinagkukunan ng impormasyon at iwasan ang pagkalat ng maling impormasyon. Pagkalat ng maling impormasyon ay maaaring makasama sa reputasyon ng isang tao at makaapekto sa kanilang trabaho. Ayan, ito ba, mayroon pa akong isang tanong. Uh, ano ang mga detalye ng iskandalo ng PhilHealth na kinasasangkutan ng fifteen billion?
Ang iskandalo sa PhilHealth na kinakasangkutan ng fifteen billion ay nagsimula noong two thousand nineteen. Nagsimula ang investigasyon sa mga opisyal ng PhilHealth dahil sa mga paratang ng korupsyon. Ayon kay Thorrsson Montes Keith, isang opisyal ng PhilHealth na nag-resign dahil sa mga paratang ng korupsyon, mayroong mafia sa loob ng PhilHealth na nagnanakaw ng pondo para sa Universal Healthcare. Ang mga paratang ay kinabibilangan ng, ng pagsingil sa mga Overseas Filipino Worker O F W na walang, na dapat ay exempt sa pagbabayad ng contribution, pagpapalaki ng presyo ng binibiling gamit ng I T department. Grabe. At paggamit ng pondo para sa pang-, panggamot ng mga pasyente ng COVID nineteen para sa iba pang mga layunin. Isa sa mga pangunahing paratang ay ang paggamit ng Interim Reimbursement Mechanism, I R M, para sa pagnanakaw ng pondo. Ang I R M ay isang programa na nagbibigay ng pondo sa mga ospital na nagbibigay ng serbisyo sa mga pasyente ng COVID nineteen. Ayon sa mga senador, ang I R M ay ginagamit para bi-, magbigay ng pondo sa mga ospital na hindi nagbibigay ng serbisyo sa mga pasyente ng COVID nineteen. At ang ilan sa mga ospital na tumatanggap ng pondo ay hindi rin nakarehistro sa PhilHealth. Isa pang paratang ay ang pagnanakaw ng pondo para sa ghost dialysis scam. Grabe pala nangyayari sa PhilHealth, no? Ayon sa mga ulat, ang ilang mga ospital ng PhilHealth ay nagbigay ng pondo sa isang dialysis center para sa mga pasyente na wala naman talaga. Ah, ah, grabe. Wala naman pala, eh, binigay ng pondo. Ang mga ospital, ang mga opisyal na sangkot sa scam ay napopromote pa rin kahit na may mga reklamong graft laban sa kanila. Ah, ah, matindi. Ang iskandalo sa PhilHealth ay nagdulot ng malaking pagkabahala sa publiko. Totoo naman po yun kasi pera po natin yun ng mga manggagawa. Dahil ang PhilHealth ay ang pangunahing tagapagbigay nas-, ng seguro sa kalusugan sa Pilipinas. Ang mga paratang ng korupsyon ay nagpapahina sa tiwala ng mga Pilipino sa gobyerno at sa PhilHealth. Ang mga investigasyon Sa iskandalo ay patuloy pa rin at ang mga sangkot ay maaaring maharap sa mga kasong korupsyon. Yan, malinaw yan mga kamalayang puso ha. Ito pa, ito pa po ang isa ko pong tanong. Sino ang mga opisyal ng Philhealth na sangkot sa iskandalo ng fifteen billion pesos? Tingnan natin kung kasama si Risa Hontiveros. Okay. Ayon sa mga resulta ng pag- paghaharap, ang mga sumusunod na opisyal ng Philhealth ay, ay nasangkot sa iskandalo ng fifteen billion pesos. Una po diyan ay si Ricardo Morales, dating presidente ng Philhealth, ay nag-resign noong August two thousand twenty matapos ang mga paratang ng korupsyon. Siya ay nahaharap sa mga kasong graft at korupsyon. Yan. Pangalawa, si Thorrsson Montes Keith, dating anti-fraud legal officer ng Philhealth, ay nag-resign noong uh, July two thousand twenty at nagsiwalat ng mga paratang ng korupsyon sa loob ng ahensya. Siya ay nagsabi na mayroong mafia sa loob ng Philhealth na nagnanakaw ng pondo. O si Thorrsson pala ay parang whistleblower. At iba pang mga opisyal ng Philhealth ay nasangkot din sa iskandalo, ngunit ang kanilang mga pangalan ay hindi pa binanggit sa mga sa mga resulta ng paghaharap. Yan. Narinig po natin, hindi po kasama si Risa Hontiveros sa mga inimbestigahan. Dahil wala na po siya noong two thousand nineteen. two thousand fifteen, wala na po si Risa Hontiveros sa Philhealth. two thousand nineteen, lumabas ang issue sa Philhealth, mga kamalayang puso. Ito po, mayroon pa po akong tinanong. Ano ang mga hakbang na ginawa ng gobyerno upang imbestigahan ang iskandalo sa Philhealth? Ang gobyerno ay nagsagawa ng iba't ibang hakbang upang imbestigahan ang iskandalo sa Philhealth. Nagsimula ang mga investigasyon noong two thousand nineteen. O two thousand nineteen nagsimula ang investigasyon. Nagsimula ang mga paratang ng korupsyon laban sa mga opisyal ng Philhealth. Ang Senate Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Senador Richard Gordon ay nagsagawa ng mga pagdinig upang siyasatin ang mga paratang.
Ang mga pagdinig ay nagsiwalat ng mga katibayan ng korupsyon, kabilang na ang paggamit ng interim reimbursement, interim. Kape muna tayo mga ma- malayang puso. Medyo maingay sa kapitbahay natin, may nagbabarina. Game. Ayan. Interim Reimbursement Mechanism, R I M, para sa pagnanakaw ng pondo at ang ghost dialysis scam. Ang mga investigasyon ay nagresulta ng pag-resign ng dating presidente ng PhilHealth, Ricardo Morales, at iba pang mga opisyal ng ahensya. Ang mga opisyal na nasangkot sa iskandalo ay nahaharap sa mga kaso ng graft at korupsyon. Ang mga, ang mga investigasyon ay patuloy pa rin at ang gobyerno ay nagsisikap na maibalik ang mga ninakaw na pondo. Ang iskandalo ng PhilHealth ay nagpakita ng kahalagahan ng transparency at accountability sa gobyerno. Ang mga hakbang na ginawa ng gobyerno upang imbestigahan ang iskandalo ay nagpapakita ng kanilang pangako na labanan ang korupsyon. Ang mga imbest- ang mga investigasyon ay mahalaga upang matiyak na ang mga responsable sa korupsyon ay maparusahan at upang maibalik ang tiwala ng publiko sa gobyerno. O ayan mga kamalayang puso, gumawa ng uh, investigasyon ang Senado tungkol po sa ano sa nakawan sa PhilHealth. At kung kasali dyan si Senador Risa Hontiveros, sana pinatawag siya. Sana nakalista siya sa mga pinatawag para imbestigahan ang nakawan sa PhilHealth. Kaya tigilan na po natin tawagin si Senator Risa na PhilHealth Queen kasi wala talaga, hindi siya kasangkot. Ah. Ito pa po yung tanong na, isa pa pong mga tanong na ano, ano ang mga resulta ng investigasyon ng gobyerno tungkol sa iskandalo? O, ito po ay may kasagutan din. Ang mga resulta ng investigasyon ay ng gobyerno tungkol sa iskandalo sa PhilHealth ay nagsiwalat ng malawakang korupsyon sa loob ng ahensya. O totoo naman po yun, naisiwalat yung uh, bulok o pagnanakaw na nangyayari sa PhilHealth. Ayon kay Torman Montisquit, dating anti-fraud legal officer ng PhilHealth, uh, ang mafia sa loob ng PhilHealth ay nakakuha ng fifteen billion sa pamamagitan ng iba't ibang mga pandaraya.
Ang mga pangdaraya, ito ay kinabibilangan ng, ng mga cash advance, paggamit ng Interim Reimbursement Mechanism o R I M, at patuloy na pagbili ng mga kagamitan sa I T na mayroon na ang ahensya. Ang mga investigasyon ay nagresulta ng pag-resign ng dating presidente ng PhilHealth, Ricardo Morales, at iba pang mga opisyal ng ahensya. Ang mga opisyal ay nasasangkot sa eskandalo ay naharap sa mga kaso ng graft at korupsyon. Gayunpaman, ang mga investigasyon ay patuloy pa rin at ang gobyerno ay nags-, nagsisikap na maibalik ang ninakaw na pondo. Ang iskandalo sa PhilHealth ay nagpapakita ng kahalagahan ng transparency at account-, accountability sa gobyerno. Ayan. At ito yung panghuli kong katanungan, mga kamalayang puso. Ano ang mga parusa na, ipa-, na ipapataw sa mga opisyal ng PhilHealth na sangkot sa iskandalo? Habang patuloy ang mga investigasyon at pagdinig tungkol sa iskandalo sa PhilHealth, wala pang opisyal na parusa na ipinataw sa mga opisyal na sangkot. Ang mga opisyal na sangkot tulad ni Ricardo Morales, dating presidente ng PhilHealth, ay naharap sa mga kaso ng graft at korupsyon. Ngunit ang mga kasong ito ay kailangang maproseso sa korte at ang mga opisyal ay maaaring ay may karapatan na magpagtanggol ang kanilang sarili. Ang mga imbes-, ang mga investigasyon ng Senado ay nagsiwalat ng malawakang katibayan ng korupsyon sa loob ng PhilHealth. Ngunit ang mga parusa ay hindi pa nailalatag. Ang pagdin-, ang mga pagdinig ay nagpakita ng mali, maling gawain tulad ng paggamit ng R I M para sa pagnanakaw ng pondo sa at ang ghost dialysis scam. Ang mga resulta ng mga investigasyon ay nagpapakita ng mga pangangailangan para sa ma-, mas mahigpit na batas at mas malakas na pagpapatupad upang labanan ang korupsyon sa gobyerno. Ah, mga kamalayang puso, oh, malinaw na mayroon pong aksyon din ginawa ang mga sina-, ang mga senador. Oh, nagkaroon ng Senate hearing, ngunit wala pa rin napapatawan ng parusa sa nakawan sa PhilHealth. Ito pong controversial na fifteen billion pesos. Ngunit ngayon, ngayon pong taon, kasalukuyan pong taon two thousand twenty-four ay mayroon pong, ah, excess na pondo ang PhilHealth, ah, ninety billion. Eh, dahil po yan sa five percent na kinakaltas sa mga manggagawang Pilipino, kaya talagang lumubo yung, yung pondo ngayon ng PhilHealth na sobra-sobra. At yan nga po ay gustong ilipat sa ibang ahensya para gamitin sa pagpapagawa ng tulay, kalsada, at iba pa. Uh, yan po ay tutulan natin. Ma- <laughs> Malaki po yan, ninety billion yan, billion, ninety billion. Hindi po yan fifteen million lang. Uh, ninety po yan, kaya tutulan po natin yan. Labanan po natin ang korupsyon sa PhilHealth. Nasimula na po natin labanan at yung ngayon, ngayon gusto nilang ilipat sa ibang ahensya para uh, gamitin, ay tutulan po talaga natin yan. Dahil ang PhilHealth dapat gamitin sa healthcare. Lalong-lalo na sa mga uh, manggagawa dahil sila ang uh, nagbibigay ng mga kontribusyon na personal nilang kontribusyon sa gobyerno. Sila ang tumutulong sa gobyerno na tulungan ang kapwa na, na hindi membro sa PhilHealth, ngunit kabilang sila sa mga tinutulungan. Kaya kamalayang puso, uh, busisiin natin, hindi lang tayo nakikinig sa isang balita na yun na agad. May mga investigasyon na mga uh, nangyayari, kaya ito yung susundan po natin. Huwag tayong uh, maniwala agad sa mga sabi-sabi sa Mary Jane, Marites, Mirasol. Uh, huwag po tayong makikinig sa mga ganong uh, uh, balita, balitang barbero. Um, bilang isang miyembro ng PhilHealth, eh, mag-fact check po tayo sa mga mga nangyayari. Kaya ito malinaw po mga kamalayang puso na si Senator Risa Hontiveros ay hindi sangkot at walang kinalaman sa nakawan sa PhilHealth. At ang isa ko pang gustong pag-usapan natin ay itong ang paglilipat ng pondo uh, na sobra-sobrang pondo sa PhilHealth sa ibang ahensya. Pigilan po natin ito. Isa po ako sa tumututol sa paglilipat ng pondo na yan sa ibang ahensya na hindi naman dapat dahil Pera natin yan. Mas tayong may karapatan dyan.
Isipin na yan.
Tayong mga manggagawa.
Ba't masabi yan eh?
Hanggang sa muli, pag-usapan natin ang tungkol sa ninety billion pesos na pera natin sa Philhealth.
Euro.
Pera natin yan, hindi yan pera ng gobyerno. Pera ng mga manggagawang Pilipino, ng mamamayang Pilipino. At tayo mismong mga manggagawa ang tumutulong sa kapwa nating Pilipino. Eh, uh, kasangkapan lang po ang gobyerno. Tayo ang tumutulong sa ating kapwa.